Ayan, magandang umaga po. At uh, narito po ako dito sa isang lugar po dito sa Pacita. At may nakita po ako dito na, ayun, mag-ina po ata tayo nagtitinda ng buko. Parang kariton lang ang gamit nila. At uh, ating lapitan ay sana po ay mabilhan natin siya ng buko. Yung ano, parang uh, init na init na sila. Oh. Ayun, oh. Natin, ano po na. Ayan, oh. Magandang umaga po, Nay. Oh, mainit na, Nay.
Sige lang. Eh, wala po tayong magagawa.
Ha?
Yan lang po talagang ano, sanay na, sanay, sanay na po kami sa init.
Ah. Ano yun, naglalako po kayo ng buko?
Opo.
Hmm, ayan. Ito po, anak nyo?
Opo, anak ko po yan. Ah, grade twelve po yan.
Hmm.
Graduating po yan.
Magkano po isang buko, Nay?
forty po.
Ha?
forty.
forty. Marami na po kayo nabinta.
Medyo po.
Ah, ano pong pangalan nyo?
Antoinette po.
Antoinette.
Opo.
Antoinette.
Murillo po.
Ah, ito anak nyo?
Opo, opo.
O, anong pangalan mo?
Renalyn po.
O, tulong kayo na nanay mo.
Opo.
Ano yan? Uh, nag-aaral ka pa ba?
Opo, grade twelve po.
Ah, grade twelve. Ang sipag naman, no? Yan, dahil po ngayon ay
Ah, dalawa po yan nag-aaral na grade twelve.
mm, sipag naman niya. Oh. Ayan. Ay, pwede po makahingi ako ng buko.
Pwede naman po.
Wow, bait talaga ni nanay, oh. Bibigyan ako ng buko. Hindi, bigyan na lang, ano na lang niyo ako kahit na ilan ba yung ano, kahit apat na piraso siguro, Nay.
Sige po.
Ha?
Opo.
Oo.
Pansalad po.
Hindi naman, pang ano lang. Kakainin lang po. Mahilig po kasi yung mga bata sa buko, eh. Hmm. Pang ano lang nila. Eh, kayo rin po ninyo yon. Ha?
Wala po yung laman.
Oo. Tapos po, i-anuin ko na lang siya, yung, anong tawag nito?
Separate na lang po yung laman at saka yung sabaw.
Oo, kasi po, ano lang po yun, eh, parang, yung may sabaw lang siya, yung, ang tawag nito? Lalagyan ng asukal.
Ah, okay.
Oo. Yung tama-tama lang po. Ayan. Bibilan po natin si nanay ng buko para naman na malayo-layo na rin ata nalakad nila. Kumain na po kayo?
Medyo po. Hindi po. Sa bahay na po kami nakainan.
Hindi kayo nakain pa. Sa may mga malapit na kainan dito.
Hindi po. <laughs> Hindi, okay lang po.
Ha?
<laughs> Okay lang po. Nag-almusal na po kami ng kape sa bahay.
Kape lang. Anong oras na ngayon? Alas, alas nuwebe na po, ma'am.
Okay lang po. Sanay na po kami sa ganito.
Ha? Mm, no? Sanay na sanay po siya sa pag ano ng buko. Mm.
Ikaw naman magkakayod.
Hindi po. Hindi, wala pong alam yan.
Ay ano? Wala.
Ano lang po talaga yan.
Hindi ko po alam magkayod.
Kala ko naman mag, siya yung taga-kayod.
Hindi, natulong lang po kay mama magtulak.
Ah, ganon. Ayan. Magpapasko na, malakas na po buko ngayon, nanay, ano?
Sana nga po.
Oh. Eh si tatay po, ano pong trabaho?
Nagkasakit po.
Ah, may sakit.
Opo.
Hmm.
Bale, hindi ko po muna yan.
Ay, ibig sabihin ko, kayong dalawa tulong.
Opo.
Pagbuko.
Opo.
Ayan.
Nasa bahay po siya ngayon kasi hindi pa po siya pwede magtulak ng karating kasi po nagkasakit po yun.
Oo, kaya ito ngayon na nagtutulak.
Kami pong dalawa.
Si, ano pangalan mo ulit?
Renalyn po.
Reynalyn?
Opo.
Oh, yeah, si Reynalyn. Mm-hmm.
Kaya kami muna ang tulong dalawa.
Oo. Oh, pero mainit na rin. Tapos hindi pa kayo nakain. Kasi wala dito akong malapit na kainan dito sa lugar na ito eh. Wala akong nakakitang kainan dito eh.
Okay lang po. Okay lang po sa sanay na po kami sa ganun.
Ha?
Nauwi po kami sa bahay pagka ano po.
Ano ba yan? Kainan ata yan ah.
Hindi po.
Hindi po, hindi po.
Hindi ako kaya.
Oh, yun oh. May na ano sa inyo. Two. Two daw. Two buko. English. I, I think it's uh, American?
Yeah.
Ha? Oh, American oh.
Mga suki ko po yun.
Ah, suki niya.
Kaya alam ko na yun yung mga ano.
Amerikano. Oh. Dalawa daw buko. Kuhanin mo yung bayad.
<laughs> Mamaya na po.
Hello, sir. Oh. May Amerikano doon. Hmm. Ayan, sipag ni nanay, oh. Nadaanan ko lang po ito dahil <laughs> napunta po ako ng uh, palengke. Nakita ko si nanay. Parang uh, paano ay siyempre sa malayo rin ang nilalakad ni nanay, ano, natutulak kayo.
Opo.
Magaling sana kung meron kasi akong nano dito na sidecar.
Araw-araw. Po.
Yung na natakbo, mga, mga motor. Kayo, tulak talaga, no?
Ay, tulak po talaga kami. Simula pa ng simula.
Mm.
<laughs> Tulak po talaga.
<laughs> Pero ang nagustuhan ko sa inyo, Nay, masayahin kayo. Wow.
Ay, pag naghahanap buhay po, bawal po nakasimangot.
Oo, dapat, dapat. Gayahin mo si nanay mo, ha?
<laughs>
Baka naman ikaw ay magluloko ka lang, ha?
Ay, hindi.
Wala. Ay, hindi. Baka ito may boyfriend na.
Ay, wala po yan.
Wala.
Oh, wag muna mag-boyfriend.
Hindi po mga ano yan.
Tutulong muna sa nanay. Ha? Oh, tamo, nakatawa. Baka naman may boyfriend na ito, nay.
Wala, wala talaga.
Wala po. Hindi nga po yan naglalabas ng bahay eh.
Oh, ayan, oh. Oh, tama 'yon.
<laughs> Nandyan lang po yan.
Mm.
Ano lang po yan, aral, bahay.
Oh, ayan, oh. Sanay na sanay si nanay.
Yan lang po ang ginagawa niyan.
Wala pong mga ano yan.
Oh, pwede kaya niyong unahin na muna si tatay?
Sige po.
Ha? Unahin na muna ninyo yun. Kasi nag-aantay yun eh. Unahin mo muna yun para at least matapos na yun. Oh. Si, anong pangalan niyan?
Alin?
Yan.
Hindi ko po kilala.
Ha?
Hindi ko kilala.
Ah, si Sir. Gusto mo interview ko pa si Sir eh. Ayun oh, si Sir oh. So, unahin mo muna, pauna ko na muna. Kasi gusto niya yung buko eh. Oh. Pagka mga ganyan, unahin na ninyo yan. Di bali na ako mahuli. Diba? Ito kasi wala naman eh. Dapat magkayod ka doon eh. Da- dapat turuan nyo magkayod ng buko yan.
Hindi nga ako marunong eh.
Ang lagay taga-tulak lang siya. Hmm, ayan, tapos na agad, di ba? Hmm, ako na lang yung uh, natira dito. Dapat matuto ka rin na magkayod.
Ayaw ni Papa eh.
Ah, bakit?
Ayaw ni Papa ko pawakan yan eh.
Ah, ayaw daw. Bakit ayaw ni Papa?
Hindi po ano, ang sa amin kasi hindi pa po masyado sila kasi yung iba masisilan po sa mga banakal, kaya ayaw nila ng ano, ayaw po nila ng may banakal.
Ah. Ay di, ibig sabihin ko at least eh, na katulad ngayon, at least natutulungan ninyo siya.
Yan lang naman po ang ano ko sa kanila yung sa pagtutulak.
Oo.
Yan lang po na may kasama ako.
Hmm. Sa pagtutulak lang.
Opo.
Oo.
Wala pong problema sa ano pagkakayod kasi sanay na po ako dito.
Hmm. Ayan. Ah, baka nakakaabala kayo. Dapat doon kayo kaya sa kabila.
Hindi po, saglit talaga yung paalis na yan.
Ha?
Paalis na po yan.
Aalis na yan?
Opo.
Baka mamaya paalis yan. At least doon, maluwag kayo. Ha? Tulungan ko na kayo.
Sige lang po.
Ayan. Yun dyan, oh. Hmm.
Sarap kasi yan eh. Kay Juan, kukuha kami doon eh. <clears throat>
Wala na po pala kayo doon.
Lumipat kami dyan sa Pasita.
Ah, da-
Oo. Pagbutihin mo yung pag... Ha?
dapat, ako po yung nagturo una sa kanya nito.
Ah, gano'n.
Buko.
Bali, magpinsan po kayo.
Hindi po, magkapit bahay lang po talaga kami.
Ah, magkapit bahay.
Opo.
Mm-hmm. Magaling kayong magkayod, ano? Wala, hindi kasama yung ano. Yun ang pag-aralan mo. Dapat may... Hindi kasi ito na pinagkakayod nila eh.
Hindi po.
Tagatulak daw lang siya eh.
<laughs>
Pero okay lang, at least natutulungan mo si nanay mo.
Opo.
Iba kasi yung mabigat yung magtulak nito.
Halimbawa po, pag may suki kami na ano, na ihahatid niya, opo, siya na lang po tagahatid.
Ah, siya naghatid. Hmm.
Basta importante po yung ganun lang na ano, may kasama lang akong magtulak.
Oo.
Tapos yung mga suki namin na medyo malayo-layo, yan, pupuntahan niya yan.
Oo.
Pa-orderin niya kung kukuha o hindi.
Mm.
Tapos pupunta na lang siya sa amin.
Paborito po kasi ng Cuatro Marias yung ano, yung buko. Ayan. Hmm. Kaso lang ngayon sila nasa school pa.
Ah,
Hmm. Ayan, at least po nabilhan ko ito si nanay. Nanay ano ulit? Nalimutan ko.
Antoinette Murillo po.
Na, si Nanay Antoinette, ayan.
Opo.
Para pinapawisan na si nanay. Ah. Gutom na eh.
Hindi po. <laughs>
Dapat kasi nga, hindi, dapat kasi mayroong ano kayo, yung may baon kayo. Eh, wala naman akong bin... Wala kasi dito. Pero kung may tindahan dito na malapit, dalhin ko kayo doon.
Okay lang po.
Pakainin ko kayo muna.
<laughs> Wala po talaga.
Kaya lang wala, wala dito eh. Nasa loob kayo eh.
Wala po dito ano, wala po dito may tindahan, sir.
Oo. Yung mga ano ito eh, puro bahayan eh.
Malayo po. Homeowners po kasi po dito eh.
Ha?
Homeowners po kasi.
Kaya nga, eh, oo.
Kaya wala po dito mga ano, wala po dito
Ayan. Mm.
nagtitinda ng ano.
Magkano po yung nakuha ko?
one sixty lang po.
Ha?
Ay, one, oh, one sixty po. Apat po eh.
one sixty?
Kasi bayad na po itong intimano, di ba?
Oo, one sixty lang yung nakuha ko?
Apo, apat.
Wow.
one sixty po.
one sixty. Okay na yun. Marami na ito sa bag. Oo. Ay, ito po yung bayad ko, oh, Nay.
So, one sixty.
May pansukli ka ba dyan?
Meron.
Hindi na. Huwag na mo na suklian. Sa iyo na yan. Pambaon mo.
No.
<laughs>
Kung ayaw mo. Hindi nga. Kasi masipag ka eh. Ha? O, dapat. Uy!
Ayan.
O, di ba? May, pam may pambaon. Para may pambaon kayo. May pambaon siya.
Maraming salamat po, sir.
Tulong ko na po sa inyo dahil kita po yung, uh, yung pag-ano ninyo dito. Para lang makano kayo sa Yung pamilya, ilan ba anak niyo? Ilan ba anak ninyo?
Anim.
Anim! O, anim pala yung ano.
Bale, tatlo pa po yung nag-aaral, tatlo na po yung may pamilya na rin po yung tatlo.
Oh. Ay, pamilya na. Ah.
Pero ito po, dalawang grade twelve po, tsaka isang elementary, tsaka hindi pa po ako.
Butihin mo yung pag-aaral mo, ha?
Uh,
Hmm.
graduating po yan, sir, ngayon.
Wow, graduating na pala siya.
Dalawa po yan.
Four months na lang po.
Ah.
Graduating yan na ito
Iwasan mo muna mag, ano, mag boyfriend.
No, hindi naman po. <laughs>
Wala po yan.
Oh, ayan ano.
Hindi po.
Hmm.
Tiwala po ako sa mga anak.
Ayan, oh. Kasi nanay.
Kasi nakikita po nila yung paghihirap namin.
Oo, totoo po yun, ha. Kasi kita ko po yung ano rin ninyo, ayan, oh. Tiyatiyaga kayo kahit kainitan, ha.
Opo.
Mapaubos lang yung uh, paninda ninyong buko.
Opo.
Ayan. Pero maganda ngayon, magpapasko kasi. Mabenta ngayon itong buko. Ano? Ano masasabi mo?
Ala.
Ba, wala kang masasabi?
<laughs> Thank you po.
May... Oh, ayan. <laughs> Masaya, masaya, masaya ka ba?
Masaya po. Maraming salamat po, sir.
Oh, ayan. Oh.
At
At least po nakatulong po ako sa inyo.
maraming salamat po, sir. Maraming salamat at nakita niyo po kami.
Maraming salamat. Sige po, ate, kumain na rin po muna kayo.
May tubig naman po kami. Tapos pag nadaan po kami ng tindahan, magbibiskwit naman po kami. Para makaano lang po.
Pero dapat kakain po muna kayo kasi mamahilo po kayo pag...
Eh wala po dito talagang mga kainan eh. Talagang ano lang po talaga dito.
Oh, ayan.
Mga snack-snack lang po, biskwit. Yan lang po ang ano.
O, si paano? Maraming salamat po rin sa inyo, ha?
Salamat. Maraming salamat din po.
Thank you po.
Ayan, ayan. At uh, at least po napasaya natin itong uh, mag-ina.
<laughs> Salamat po. Maraming malaking tulong na rin po ito sa amin.
Sige po. Ayan. Sige, ingat po kayo, ha?
Salamat po.
Oh, ayan.
Ito po, sir, yung buko niyo.
Oo. Po, ingat po kayo. Ayan. Ang hirap-hirap po niya, no? Nangangariton sila, oh. Mm, mag-ina. Ayan, at least po natulungan natin sina nanay. Ano, kahit ay, mainit na yung panahon, sige pa rin sila. Para lang uh, mapaubos yung uh, tinda nilang buko. Ayan. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, suporta sa aking channel at ingat po lagi tayo sa mga tayo naroon. God bless po sa inyo.